Mahiwagang Kuwento.
Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may mag-asawang naninirahan. Bawat isa sa kanila ay may anak mula sa una nilang asawa. Ang anak ng lalaki ay mabait, mahinahon at masipag, samantalang ang anak naman ng madrasta ay spoiled at tamad. Mahal na mahal ng madrasta ang sarili niyang anak. Binibigyan niya ito ng magagandang damit at mga gamit. Ngunit dahil hindi niya ito kailanman inuutusang magtrabaho, naging tamad ito at buong araw lang nakatitig sa salamin. Samantala, ang masipag na anak ay gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay. Nagwawalis, naglalaba, at nagluluto mula umaga hanggang gabi. Lagi siyang sinisigawan ng kanyang madrasta. "Bakit nakaupo ka lang dyan? Linisin mo ang bahay." Kahit tapos na niyang linisin, pinapagawa pa rin ulit. Nakikita ng kanyang ama ang lahat at labis siyang nasasaktan, ngunit siya ay mahina at napakabait upang labanan ang asawa. Isang araw, nagkasakit ng malubha ang ama. Tinawag niya ang kanyang anak at pabulong niyan.
Anak ko, patawarin mo ako. Hindi ko maibibigay sa iyo ang lahat.
Ngumiti ang dalaga at sagot niya,
Huwag po kayong mag-alala, Ama. Binigyan niyo ako ng pagmamahal at pag-aaruga habang ako'y lumalaki. Ngayon, ako naman ang mag-aalaga sa inyo.
Narinig ito ng madrasta at lihim siyang nagplano ng masama. Kung magtatrabaho ang batang
Sa mayamang pamilya, magkakapera siya at kukunin ko ang lahat.
Kinabukasan, sabi ng madrasta niyang plastic, "Alam mo anak, may sakit ang iyong ama at marami tayong gastos.
Bakit hindi ka magtrabaho sa isang mayamang pamilya? Makakatulong ka sa atin.
Sumang-ayon ang mabait na dalaga. Bago siya umalis, sinabi ng kanyang ama,
Tandaan mo anak, tulungan mo ang sinumang hihingi sa iyo ng tulong.
"Magpakatatag ka at gawin mo ang lahat ng buong puso." Maagang maaga siyang umalis, naglakad sa mga burol at kagubatan. Sa daan, nakasalubong niya ang isang punong nagsasalita.
Binibi, maaari mo ba
Binibini, maaari mo ba akong tulungang alisin ang aking tuyong mga sanga?
Agad siyang pumayag at nagtrabaho hanggang luminis ang lahat ng sanga.
Salamat sa kabutihan mo.
Hindi kita makakalimutan. Pagkatapos ay may nakita siyang patpat sa lupa.
Pakitulungan mo akong putulin ang aking mga ugat.
Kahit masakit na ang kanyang mga kamay, hindi siya tumigil hanggang matapos. Maya-maya, may nakita siyang sirang walis. "Pwede mo ba akong ayusin?" Tanong ng walis. Tinali niya ito at ginawang buo muli. Paglaon, may nakita siyang maruming palayok na gustong linisin at isang gutom na aso na humihiling na paliguan siya. Sa bawat pagkakataon, tumulong ang dalaga ng walang pag-aalinlangan. Kahit napapagot at nadudumihan ang kanyang mga kamay. Nang dumilim, nakarating siya sa isang bahay na tinitirhan ng pitong diwata.
Pasensya na po, madilim na. Pwede po ba akong makitulog dito?
Sagot ng mga diwata,
Pwede, ngunit may isang kondisyon.
"Linisin mo ang ika-anim na silid araw-araw at huwag mong papasukin ang ikapito." Sumang-ayon ang dalaga at araw-araw niyang nililinis ang silid ng buong sipag. Kailanman ay hindi siya sumuway. Sumang-ayon ang dalaga at araw-araw niyang nililinis ang silid ng buong sipag. Pagkaraan ng isang taon,
Pwede po ba akong umuwi upang makita ang aking ama?
namangha ang mga diwata sa kanyang katapatan. "Dahil sinunod mo ang iyong tungkulin, bibigyan ka namin ng gantimpala," sabi nila. Dinala nila sa ikapitong silid na puno ng ginto at hiyas. "Magpagulong-gulong ka sa mga ito, anumang dumikit sa iyo ay iyo na," sabi ng mga diwata. Pagkatapos niyang gumulong, kumapit sa kanyang damit at buhok ang mga gintong barya at perlas, at kumislap siya na parang araw. Sa pag-uwi niya, isa-isang nagpakita sa kanya ang punong tinulungan niya, ang patpat, ang walis, ang palayok, at ang aso. Binigyan siya ng mga ito ng ginto, perlas, at masasarap na prutas bilang pasasalamat. Pagdating sa bahay, labis ang tuwa ng kanyang ama.
Muli silang namuhay ng masaya at maayos. Ngunit nang makita ng madrasta ang nangyari, nag-alab ang kanyang inggit sa kanyang puso. Pinapunta niya ang sarili niyang anak upang gayahin ang ginawa ng masipag na dalaga. Umaasang mas marami pa silang makukuha. Ngunit ang tamad na anak ay tumangging tumulong kanino man.
Ayokong madumihan ang kamay ko!
Sabi niya sa puno, sa walis, sa palayok, at pati sa aso. Pagdating niya sa bahay ng mga diwata, binigyan din siya ng parehong utos. Linisin ang ika-anim na silid at huwag papasukin ang ikapito. Ngunit matapos ang ilang araw, tinamad siya at sinuway ang babala. Binuksan niya ang ikapitong silid at tumambad sa kanya ang mga paniki, ahas at langaw. Sinugatan at kinagat siya ng mga ito hanggang siya'y magulapay sa takot at sakit. Sa pag-uwi niya, humingi siya ng tulong sa puno, sa palayo at sa aso, ngunit tumanggi silang lahat. Naalala nila kung paanong tinalikuran niya sila noon. Pagdating niya sa bahay, sugatan siya at marumi. Galit na galit ang kanyang ina at napahiya. Sa huli, umalis ang madrasta at ang kanyang tamad na anak. Habang ang masipag na dalaga at ang kanyang ama ay namuhay ng payapa at masaya habang buhay. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-comment kung ano naman ang gusto mong marinig na kwento.